Tulos sapa gani. Ay, tanan ra.
Welcome to my YouTube channel. For today's vlog ay andito ako sa palayan para mag-harvest ng palay na pinadapa ng bagyong Kristine. So ayan, dapang-dapa talaga yung palay, kaya kailangan dito ng tiyaga. So pagtiyagaan para makapag-harvest din ng palay at hindi din ito masayang. Siyempre, para may kakainin din syempre, ano? So kailangan natin ang diskarte sa buhay ngayon dahil napakahirap ng buhay ngayon. Wow! So ayan na, so parang ganito ang style. So diskarte sa pag-harvest ng palay ng pinadapa ng bagyong Kristine. So ginaganyan ko na lang yan. So tumitingin-tingin muna ako kanina kay Auntie Pauline kung paano kasi nga hindi ko alam. Sa first time ko na mag-harvest ng palay na pinadapa ng bagyong Kristine. So ganito. So yung gamit is yung karet. Ayan o, ang lalaki ng butil. So busog-busog talaga yan. So yun. So kahit pinadapa <laughs> ng bagyong Kristine, so yung bunga naman ng palay, ayan, napakalusog yun. So maganda yung bunga. Ayan. So dito natin ilalagay yan para matuyo-tuyo din kasi ano, yung iba basa talaga, nababad sa tubig. Okay. So diskarte na lang kung paano i-harvest to. Ayan.
Ulit-ulit man na yan mag-ani, hindi pagpati sa ako. Ay, lante mo. Ay, testing lang ay, wala na.
Maganda yung bunga. Maganda yung butil ng palay.
Malubog.
Oh. Tapos dito na lang yan. <laughs> Nakaano talaga eh. Yun ang ganda.
<laughs> Ay, naiwan. Kunin natin, sayang.
Ituloy tale?
Ay, naapakan ko yung palay. <laughs> Hindi ko nakita.
Kinapay tanan nila ho. Ni Kristen. <laughs> Ni Kristen ay. Kinapay nila eh. Hindi mo nakita si Kwan? Si Jan, wala na?
So, yon, kahit pinadapa ng bagyong Kristine, so bawing-bawi naman sa bunga.
Tugon nimo kung sa kwan. Ito na ako si Kristen, naglubat Kristen. Ay, abang gusto gani te. Kontra kag sike.
Lungane.
Eh, bang intike pati kag pati eh.
Dahil nga, ayan, ang lalaki talaga ng butil. So, nakakatuwa na i-harvest kahit ganito, kahit nakadapa.
Kuya na ko Oh, intike.
So, tiyaga lang talaga sa pag-harvest.
Di piyarta na.
Ayan na.
Pag paayon kung paayon yun ay.
Kasi mahirap ay pane.
Payay hirap pa.
<laughs> Mau ay paane, so ay pa mahirap na.
Saan eh? Hirap ingat anong hon. Haliw yang kita na palapok oh. Agur tunga-tunga alin do to adto. Pag sumsik yang. Ah, mahirap agad anong hon. Agto na sa ibabaw hay abang yato ira kaluluoy kag manukakot.
O gani.
Halinihag kay bampilay ay sa ruang hakot yang ay no ti. Eh do yato.
Awang.
Hindi pwedeng roa nag
Bunga naman bunga ko, oh. Ito lang.
kag manog pressure ay panak atatlo yang sinaghakot gani gareklamo. Abi katong apat pagani sinda gareklamo. <laughs> Si Tro Tego sang kwan yang bang ayog reklamo ling kwan ni Robert. Eh pangutanang gadursid ay paani ka nga sinteng tong aga. Oho agay.
Wow.
Ay sino ko na pressure kami? Oho, ay hala kuno ako kuno itong amot na.